Hello mga Kamiranda, I'm going to uh, make you listen to a A I voice na gumagaya sa boses ko ngayon na gusto kong malaman po ninyo na hindi po ako ito. Pakinggan po natin mga Kamiranda.
Ito ay hahawakan ko mismo. Aakayin ko ang lahat ng mga mamumuhunan sa proyektong ito. Dapat mong iset up ang iyong account kaagad upang ma-activate ang iyong account. Ipaalam mo sa akin kapag tapos ka na. Nagbubukas ako ng ten slots para sa mga bagong mamumuhunan upang kumita araw-araw at lingguhan mula sa trading kaysa sa makaligtaan. Ito ay hahawakan ko mismo.
So, mapapansin ninyo na parang may binabasang script at napakalalim ng Tagalog. Kaboses ko talaga, Kamiranda, pero bakit ko gagawin yon? Hindi po ako iyon. And I will never, ever, ever ask you to open any slots or whatsoever. Pag naka-receive po kayo ng ganitong voice message, pakiusap po, paki-block yung account na yan. Hindi po ako yan and I will never, ever, ever send you a voice message. Mayaman na po ako. <laughs> Okay? Kaboses ko talaga, Kamiranda, at hindi ko alam magtalagang level up ng mga scammers ngayon. Paki-spread po itong video na to for awareness. Pakiusap po, I will never, ever, ever send you a, a deep fake A I voice na ganito asking you to invest. Pakiusap po, mahirap malaman kasi kaboses ko talaga pero I will never do that, Kamiranda. For awareness, type number one sa comment at please share this video. Maraming maraming salamat po.